Balita naman po sa Metro Manila, perwisyo ang dala ng walang patid na pag-ulan sa mga kapatid po natin dito sa Mandaluyong. Pinasok na ng tubig ang ilang mga kabahayan. Mabilis ngang tumaas ang tubig sa lakas ng buhos ng ulan. Pilit sinasalok ng mga residente ang tubig pero hindi na po nila ito naagapan pa. Hanggang dibdib ang inabot ng tubig sa ilang bahagi ng lungsod. Marami tuloy ang na-stranded at napilitang magpahupa na lamang ng baha. Sa Muntinlupa naman, pinasok sa kanilang bahay saka pinatay ang isang pulis at ang kanyang misis. Kinilala po ang biktima na si Captain Aminoden Mangunday, hepe ng Muntinlupa City Police Community Affairs. Patay rin ang kanyang asawa na si Mary Grace Mangunday na binaril din sa likod ng ulo. Agad na inilibing ang mag-asawa sa Manila Islamic Cemetery alinsunod sa tradisyong Muslim. Ang tanging nakaligtas ay ang dose anyos na anak na babae na agad namang naitakbo sa ospital. Base sa inisyal na investigasyon, galing sa pamamasyal ang mag-anak nang pumasok ang hindi pa rin nakikilalang gunman. Tikom ang bibig ng mga pulis sa pagkakakilanlan ng gunman. Pero alitan sa negosyo ang isa sa mga nakikitang motibo sa krimen. Nagkaroon ng sunog sa Philippine General Hospital sa Maynila kahapon. Nabulabog ang mga pasyente nang masunog ang bahagi ng mezzanine ng main building pasado alas sais ng umaga. Agad namang inilikas sa mga pasyente palabas ng ospital. Naapula ang sunog matapos ang isang oras. Walang naiulat na nasaktan sa insidente. Base sa investigasyon, nagsimula nga ang sunog sa air conditioning unit. Ayon sa Department of Health, nakahanda ang dalawampu't dalawang ospital sakaling kailanganing mai-transfer ang mga apektadong pasyente.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.